Uy, mga bay, ang dami kong nakita dito, tingnan mo. <gasps> Alam, mga dekorasyon ng mga kanang pumpkin, mga bay, mahal yan. Ang dami pang itlog doon, ang dami pang saging, ang daming ka, ah, mga bago, agay ka. Sus, dali na, kay maakyat ko. Mahal, mahal, oh, galing kami ng masura. Mahal, help me. Lower the volume. Hello, Pau Pau. Oh my God, napagitaw mga bay. Katkat ko niya akong sapatos napakaputi pag yun. Oh, oh, napad ko'y audience. Good luck na lang. Akong nakita bag-o nga blueberry, banana, gulay, strawberry, na ay eggs, na ay meat. Pero kanang dagko kayo mga bay, kunin ko yan mga bay. Oh, mahal. Ready na na mahal. Yeah. Mahal. This is so high, I cannot get, get up. Okay? Whoa! Okay. Can you put it there? Yeah, just like that. Wow. Ay! Babe, you want this, babe? Wow. The chicken. Ala, babe. Parang strawberry. Babe. Oh my gosh. Strawberry. Babe, is that full, babe? Babe, look. All of them are so pretty. We have delivery. Okay, put it there, babe. Give me the phone. Ah. Mga bay, hindi pa yan tapos. Ayan pa, oh. Na ay meat, oh, dako kay chicken. Pero initaw na mga bay. Makadaot na yan mga bay. Nakakasira na yan. Naku, nakitaan. Dami.
Eggs, ayan oh. Ang daming eggs, ang daming ah, binuksan na. Ano mo oh. Sausages. Ang daming eggs oh. Mm. Daming eggs, wala. Ayan, makuha ko pa to. Ay, wala na. Ay. Sayang nga eh. Oh, babe. Ready, babe? Ready for the big one? Yay.
Why'd they throw away a pumpkin?
I put it outside the door. Oh, here, oh, you need. Ah, I don't get dirty, babe. Put it here. Okay. Ayan, hirapan kami. I don't know. Maybe it's too much for them. That's why they throw pumpkin. Sabi ni Mahal, bakit daw sila nagtatapon ng pumpkin? Hindi naman daw yan nasisira. Hindi ko alam. Ayan, pulutin ko siya. Hirapan ako eh. Kasi ang daming abubot dito. Takot ako. Sus, madumihan ba ang sapatos ko? Ang pumpkin ang kunin ko. Mm, mahal ito eh. Pang-display to. Pang-display na pumpkin. Ayan. Pang-display to sa labas. Okay. Do you wanna hold it? One, two. Here. Your one hand. It's so heavy. Ah, oh my. Happy! Happy pumpkin. Babe. Tanaw raman siya nako. Napagihapoy meat oh. Na. Sakita eh. May bombay. Pero na ako, daghang bombay na ko. Akyat na ako. Kailangan ko na umakyat. Ayan oh, mga nasayang. Mga frozen to eh. Ngayon hindi na. Yan ba? Wala na. Ah, sayang. Akyat na ako bay. Ayan oh, may may bread. Ah. Wala na. Hindi na maganda.
Oh, I got instant headache mga bay. Di, galing lang ako dito. Yan, ang dami natin kuan. Naghanap ako ng, ay, yung salad na yan. Pwede pa yan. May tao. Ayan oh. Okay. Here. Okay. Tapos na mga bay. Alis na ako ha. Oh, babe.